Ang N B A Cup twenty twenty-four ay papalapit na sa kasukdulan nito, at ang huling yugto ng paglalaro ng grupo ay magaganap sa November twenty-nine. Ang mga resulta ng mga laro sa Biyernes ay magkakaroon ng malaking epekto sa sapaligsahan, natutukoy kung aling mga koponan ang magpapatuloy sa mga yugto ng labanan at kung aling mga koponan ang makikita ang kanilang mga pag-asa na matalo. Group C, isang labanan para sa supremacy. Ang Group C ay napatunayang isang exciting na larangan ng digmaan, at ang hindi mahuhulaan nitong pangyayari ay ginagawa itong isa sa mga exciting na grupo na panoorin. Apat na koponan ang kasalukuyang may isang pagkatalo na nag-iiwan ng grupo na bukas. Ang Washington Wizards, sa kasamaang palad, ang tanging koponan na na-eliminate na may zero hanggang three na record. Ang Atlanta Hawks, Boston Celtics, at Chicago Bulls ay may lahat ng pagkakataon na makuha ang isang pwesto sa yugto ng labanan. Ang isang panalo para sa alinman sa mga koponan na ito, kasama ang isang pagkatalo ng isa pa, ay magsasecure ng kanilang pagsulong. Ang Hawks, na talagang natalo na ang Celtics, ay haharap sa Cleveland Cavaliers sa Biyernes. Ang isang tagumpay sa larong ito, kasama ang isang pagkatalo ng Bulls, ay makikita ang Hawks na sa Group C. Ang Cavaliers, sa kabilang banda, ay kailangang manalo sa kanilang natitirang dalawang laro upang manatili sa pakikipaglaban. Ang pinakamahalagang laro ng araw ay ang paghaharap sa pagitan ng Los Angeles Lakers at ng Oklahoma City Thunder. Ang Lakers, na nagdusa ng kanilang unang pagkatalo sa N B A Cup sa Phoenix Suns noong Martes, ay nasa isang mapanganib na posisyon. Ang isang pagkatalo laban sa Thunder ay mag-aalis sa kanila mula sa paligsahan, maliban kung ang Los Angeles Clippers at Portland Trail Blazers ay parehong makakakuha ng mga tagumpay. Ang Clippers ay haharap sa Minnesota Timberwolves, habang ang Blazers ay mag-host sa Sacramento Kings. Ang Thunder, samantala, ay nahaharap din sa pagkawala. Ang isang pagkatalo ay magtatapos sa kanilang paglalakbay sa N B A Cup. Ang paghaharap sa pagitan ng Lakers at Thunder ay nangangako na maging isang mataas na taya na pakikipaglaban kung saan parehong koponan ay nakikipaglaban para sa kaligtasan. Bukod sa Lakers at Thunder, maraming iba pang mga koponan ang nasa bingit ng pagkawala. Ang isang pagkatalo sa Biyernes ay magtatapos sa paglalakbay sa N B A Cup para sa Timberwolves, Cavaliers, Memphis Grizzlies, Brooklyn Nets, Charlotte Hornets, Indiana Pacers, at Miami Heat. Ang Philadelphia seventy-sixers ay maaalis din kung ang alinman sa Hawks, Orlando Magic, o Detroit Pistons ay magtagumpay. Habang ang banta ng pagkawala ay nakalulutang, mayroon ding mga pagkakataon para sa mga koponan na masecure ang kanilang mga lugar sa yugto ng labanan. Ang Golden State Warriors at Houston Rockets ay nakakuha na ng mga pwesto sa pamamagitan ng perpektong three zero na mga record.
Ang Magic at Knicks ay may pagkakataon na sumali sa kanila kung pareho silang manalo sa kanilang mga laro sa Biyernes. Ang huling araw ng paglalaro ng grupo sa N B A Cup ay magaganap sa Martes. Ang mga nangungunang koponan mula sa bawat grupo ay pagkatapos ay magpapatuloy sa quarterfinals, na naka-schedule para sa December ten to December eleven. Ang semifinals at finals ay gaganapin sa Las Vegas sa December fourteen at seventeen, ayon sa pagkakabanggit. Ang hindi mahuhulaan na pangyayari ng Group C, kung saan apat na koponan ang nakikipaglaban para sa pinakamataas na pwesto, ay nag-highlight sa mapagkompetensyang team ng N B A Cup. Ang unang pagkatalo ng Lakers sa paligsahan, isang nakakagulat na pagkatalo laban sa Suns, ay nagsisilbing paalala na walang koponan ang hindi matatalo. Habang ang paligsahan ay papalapit sa playoffs, ang kaguluhan ay tumitindi. Ang huling araw ng paglalaro ng grupo ay nangangako na maging isang exciting panoorin, kung saan ang mga koponan ay nakikipaglaban para hindi matanggal at ang iba ay naghahanap upang masecure ang kanilang lugar sa yugto ng labanan. Ang N B A Cup twenty twenty-four ay naghahanda na maging isang di malilimutang paligsahan, kung saan ang mga huling yugto ay maghahatid ng isang exciting na conclusion.